Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Ang ating video na pag-uusapan sa ngayon ay uh, patungkol pa rin dito kay Jia De Guzman kasi doon sa ating last video na in-upload ay marami nga ang nag-react patungkol dito kay uh, Jia De Guzman at marami ang tatanong bakit hindi pinaglaban or hindi pinag-uusapan ni uh, Jia De Guzman itong si Coach Cory De Brito para maging parte ng Team Alas itong si Uh, Jema Galanza. So ito yung ating pag-uusapan kasi this year lang ay talagang uh, inuulan ng blessings itong si uh, Jia Morado de Guzman at uh, nanalo nga siya doon sa A V C Cup at dito naman sa ano sa C V League ay nanalo rin siya na best setter. So this year pa lang is two times na na nanalo na best setter itong si Jia De Guzman dito internationally at uh, on top pa ito doon sa kanyang award din sa Japan. So ngayon mga kapolitika ay uh, mga, may mga nagsasabi na kung saan ay itong si Jia De Guzman ay uh, hindi na priority itong Creamline Cool Smasher. Okay, so ito yung ating pag-uusapan sa ngayon na kung saan ay may mga kasamahan na dati si Jia De Guzman na tila na pag-iiwanan na nga dito sa kanilang uh, mga karera. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo dito sa ating mga latest issue. So dito tayo mag-focus ngayon kay Jia De Guzman mga kapolitika at dito nga sa nangyari kay uh, Jema Galanza kasi marami nga rin ang naawa dito kay Jema Galanza kasi tila napag-iiwanan na yung uh, career ni Jema dito sa Team Alas. Okay, at nabalitaan rin pala natin base sa ating mga nakalap na impormasyon na itong si Jia De Guzman after nitong ano, after nitong uh, national team, yung kanyang commitment dito sa Team Alas ay babalik na siya dito sa Japan. Okay, so uh, ang mangyayari po dito is uh, wala na siya dito sa Creamline talaga. Okay, kasi kung uh, ako rin naman kay Jia De Guzman ay uh, obviously igagrab ko rin itong mga opportunities at mga offers sa kanya. Kasi maganda yung naging epekto sa kanya nung naglaro siya doon sa Japan kasi dati dito lang siya nakafocus sa Creamline at naglalaro rin siya sa international uh, games kasama nga itong sila Alyssa Valdez but hindi nga nagle-level up. Okay, at uh, hindi siya nananalo dati na best setter dito sa mga ano sa mga kontra natin na Southeast Asian countries. But dito ngayon sa nung naglaro siya dito sa, sa Japan is talagang doon siya nahasa. Okay, at the same time, uh, sunod-sunod yung pag, kanyang pagkapanalo na uh, best setter and uh, technically mas malaki yung offer sa kanya sa Japan, most especially ngayon na may bago na namang award itong si Jia De Guzman.
Okay, so ang tanong ngayon ng nakarami is hindi na nga ba priority ni Jia De Guzman itong Creamline? At uh, inihahambing na nga siya dito kila Alyssa Valdez, dito kay Jema Galanza. Uh, kasi itong si Jia De Guzman is undoubtedly magaling talaga na setter at mautak. Okay, pinakita nga doon sa mga videos, sa mga video clip na kung saan is ilang beses niyang naisahan itong, uh, itong uh, depensa ng Indonesia. Okay, so undoubtedly si Jia De Guzman ngayon ay uh, medyo high caliber na talaga siya na volleyball player. Okay, so sa tingin ko naman dito sa mga nagtatanong na hindi na daw priority ni Jia De Guzman itong Creamline. Okay, kasi uh, sa tingin ko naman ay nag-ano na si uh, Jia De Guzman dito sa kanyang comfort zone, kumbaga. Okay, nag, uh, ano na siya, nasa labas na siya ng kanyang comfort zone at marami na ring offer sa kanya na mas malaki. Okay, so kahit sino naman yung uh, dito sa sitwasyon at sa side ni Jia De Guzman ay talagang i-grab yung mga opportunity na kung saan is makakatulong sa kanyang growth as a volleyball player. Okay, so after ng uh, laro nila sa August eleven dito sa ano dito sa uh, Team Alas, sa national team ng ating bansa, ay babalik na po papunta sa Japan itong si Jia De Guzman para maglaro doon sa Japan League. So uh, technically hindi na naman siya dito makalaro sa Creamline, but para sa akin is okay lang din naman sa Creamline na hindi siya makapaglaro dito kasi andito naman si Negrito and proven and tested na rin itong si uh, Negrito when it comes dito sa pagiging setter. At nanalo na nga rin itong si ano si Negrito bilang best setter dito sa P V L. Okay, so uh, basically itong si Jia De Guzman is naghahanap siya ng growth. Ano, ito yung nakikita natin na kung saan is uh, para sa, although si uh, Alyssa Valdez is sobrang laki ng naiambag niya dito sa volleyball sa Pilipinas kasi uh, kung siguro wala si Alyssa Valdez ay hindi pa uh, gaano kasikat yung volleyball dito sa ating bansa just like today. Okay, siguro ang mga Pinoy is nakafocus doon sa basketball or sa ibang mga laro. But dahil nga dito kay Alyssa Valdez, dahil sa sobrang uh, dami ng humanga sa kanya, isa siya sa mga reason bakit rin sumikat ang volleyball dito sa ating bansa. So, uh, hindi dapat natin sila pinagkukumpara mga kapolitika. Si Jia De Guzman ay may kanya ring, uh, uh, may kanyang uh, forte rin, at itong si Alyssa Valdez is meron rin kanyang napatunayan rin. So, um, useless kung ikukumpara natin. Kumbaga may kanya-kanya silang uh, path na tinatahak. Okay, so itong si Alyssa Valdez ay uh, dito pa rin naman siya sa Creamline and sometimes is nagsa-sideline siya dito as bilang commentator. Okay, but when it comes talaga sa, sa career growth ay talagang itong, kasi itong si Alyssa Valdez baka sooner or later maging coach na rin siya, maging assistant coach. So maganda, maganda rin yung takbo ng kanyang career, and at the same time itong si ano si uh, Jia De Guzman ay nasa ibang bansa. Talagang uh, puntirya niya yung mga offer internationally mga kapolitika.
Okay, so sina, um, bakit natin ito pinag-uusapan? Kasi ngayon is kinukumpara na, especially nga dito sa nangyari kay uh, Jema Galanza na tila hindi daw pinaglaban ni Jia De Guzman. Okay, so para sa akin kasi uh, yung uh, opinion ko dito ay uh, talaga namang meron sanang say itong si Jia De Guzman na pwede niyang sabihin dito kay De Brito na pwede ba nating isali itong si Jema Galanza, at least man lang ay makita siya ng kanyang mga supporter na maglaro dito sa loob ng court. Okay, but uh, hindi natin alam kung ginawa ba yun ni, ni Jia De Guzman or hindi. So sila lang po ang nakakaalam doon mga kapolitika. Okay, so dito sa Creamline, ang sinasabi na hindi na priority ni Jia De Guzman, sa sinasabi natin itong si Jia De Guzman ay uh, talagang naghahanap na nga ng growth internationally mga kapolitika. At ngayon sa, sa mga nangyari sa kanyang career, kahapon nang nanalo na nga naman siya as best setter at doon sa A V C Cup. This year pa lang is iba't ibang award na po ang natanggap ni uh, Jia De Guzman. Kumbaga itong Creamline naging stepping stone na lang ni Jia De Guzman para sa mga ano international opportunities. Okay, so yun lamang mga kapolitika ang ating short na opinion. Nagbigay lang tayo ng part two kasi marami ang nag-react doon sa ating naunang video tungkol dito kay Jia De Guzman kasi in the past weeks ay napag-usapan din sila Alyssa Valdez, sila Jema Galanza, itong Creamline at iba't ibang mga teams dito at the same time itong Team Alas. But hindi pa natin napag-uusapan itong si uh, Jia De Guzman, kung kaya naisipan ko rin na bigyan rin siya ng uh, ano ng uh, uh, video or vlog dito sa ating YouTube channel, okay? So mga kapolitika, ano ang inyong masasabi dito sa uh, magagandang mga blessings na natatanggap ngayon ni Jia De Guzman? At ano rin yung masasabi sa pagkukumpara dito kay Jia De Guzman dito kay Alyssa Valdez? At sino ba sa tingin nyo ang mas angat? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo dito sa ating mga latest issue.